Mahigit 500 pamilya kasalukuyang nananatili sa San Francisco Elementary School sa Quezon City. Kasama mo sa balita si Radyoman Lestor Aler.
RMN Live Report.
Umakyat na sa 517 na pamilya o 1,450 na individual ang kasalukuyang nananatili sa San Francisco Elementary School sa Quezon City ngayong araw dahil sa pananalasa ng Bagyong Uwan. Isa ang naturang paaralan sa itinalagang dalawang evacuation centers ng Barangay Del Monte. Ayon kay Lance Acebo, SK Chairman ng naturang barangay, karamihan sa mga inilikas na residente ay naninirahan sa West Riverside at Valencia Street, mga kalsadang madalas bahain sa lungsod.
Majority of the evacuees came from flood-prone area namin, which is the West Riverside Street, yung kahabaan ng West Riverside from 21 West Riverside up to 85 West Riverside, nandun yung mga tao, no? Then meron din kami from Valencia Street. So, yan yung mga flood-prone areas kasi namin.
Dagdag pa niya, ilan sa mga nananatiling residente sa naturang evacuation center ay unti-unti na nagsisiuwian upang i-check ang kondisyon ng kanilang mga bahay at maligo.
Umuwi sila para i-check lang yung mga bahay nila. Yung iba naman para maligo kasi syempre sa dami nila, yung mga CRs naman dito hindi sila totally kayang i-accommodate basta-basta. So waiting lang sila. So yung iba umuwi ng bahay para mag-ayos ng bahay or tingnan, i-check yung kung may mga inabot ba ng tubig. So then yung iba naman maliligo sila.
Samantala, nasa 99 na pamilya o 413 individuals naman ang nananatili sa Dalupan Elementary School na isa rin sa mga evacuation center ng barangay. Patuloy rin ang pagbibigay ng hot meals at iba pang humanitarian assistance ng Quezon City LGU sa mga evacuees na kasalukuyang nananatili sa dalawang evacuation centers ng barangay. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, TatakRMN.